Pa-subscribe na lang po ako guys sa aking channel, pa-support na lang po. Guys, ito pauwi na ako ng bahay namin. So dumaan ako dito sa may Lancaster para mag-shortcut ako na mapabilis yung pag-uwi ko. So dito ko minabuting dumaan sa may Lancaster. Yan, yung dito sa unang, sa may parang pinaka main road nila, okay pa, may mga street light pa, yan dyan. Yan. Sabi ko, dadaan ako dun sa pinaka shortcut para mas mabilis na makarating ako sa open canal. So, yun nga. Yun guys, pag dyan, okay pa naman yung daan, may mailaw pa, maliwanag pa. Yan. So, tuloy lang ako. Yung malapit na yan to guys, oh, yung dito. Makikita nyo yan dyan. Ayan. Mag-shortcut ako nito para mas mapabilis, mas ano, yung dadaanan ko. Pero siguro nasa 4 kilometer pa yung tatakbuhin mo. 4 kilometer pa yung para makarating ka dun sa kabila, sa open canal na ano. Yan. Ito yung daan ng Lancaster guys. Well, ito na, medyo madilim na dito, wala na siyang street light. So ang talagang ano na lang dun sa motor mo, yung ilaw niyan. Ito. Tapos dito, banda dito, kakaliwa na ako dyan. Pagdating dyan, pakaliwa na para daan naman to yung papuntang open canal yan. So, pero madilim yan. Ang dilim na yan dito. Ayan, ito na guys yung daan yan, papunta ng open canal yan para sumorkat ka. Mas mapapabilis. Pero nasa 4 kilometer pa ang tatakbuhin mo para makapunta ka sa kabila. Yan guys, so napakadilim niyan talaga. Talagang matatakot ka. Hindi mo akalain na ganyan. Kung mahina ang loob mo, hindi ka tutuloy dyan kasi sobrang dilim. Talagang hanggang na lang sa ilaw mo. Mangilan-ngilan lang yung dumadaan na sasakyan dyan. So may nakita naman ako, nasa unahan ko yung isang kotse. Yan. Pero nung mga ilang minuto dyan, may umano sa akin na kotse. Ayun na, nauna na sa akin. Yan. Tapos wala na nang ano, binuksan ko na yung pinaka driving light ko. Napakadilim guys. Sobrang takot ko. Tumatayo yung balahibo ko. So ang ginagawa ko na lang talaga, mag-pray ako. Kumakanta ako ng kay Jesus song. Yan, para lumakas yung ano ko yung loob ko. Pero kung ikaw kasi matatakot ka kung ano-anong mai-imagine mo na tumatakbo sa utak mo, baka may masamang loob dyan, nangaharang, o may magpakita sa'yo na hindi mo na ano, bigla na lang bumulaga o umangkas sa likod mo. So yun nga guys, talagang takot na takot ako. Grabe, sobrang dilim. Sabi ko, kala ko, pagdaan ko dyan, meron man lang ilaw o street light na ano, kaso wala. Talagang lang Diyan lang sa motor mo.
Bilis.
Ang ginawa ko, sige, karipas ako ng takbo.
Nakatakot.
Ay, karipas ako ng ano, ng pagdadrive na lang.
Ito rito.
Binilisan ko na lang kasi talagang natatakot na ako. Kako, baka ako may umangkas dito sa likod ko. Sabi ko ganyan, ay, layo, malayo-layo pa. Tapos wala ka talagang maasalubong na, wala ka nang kasabayan pa eh. O yan guys, so sobrang dilim dyan talaga. Sa motor mo lang talaga yung motor lang ng light niyan sa motor mo, tsaka yung driving light mo ang magsisilbing ilaw sa daan. So, yun guys, so, kung mahina ang loob mo, talagang hindi mo anong dumaan dyan eh. Ano, talagang lakasan na lang eh. So, kasi nasa ano na ako, tinuloy ko na. Akala ko, imbis na mapapabilis ako, ano, <laughs> sobrang takot naman ng naano ko dyan guys, talaga. Sabi ko ganyan. Nung marating-rating ko na yung dyan sa may pa-open canal, nakahinga ako ng mabuti. Kasi sabi ko, ito na, naka, ano na ako, ayan na, sabi ko ganun. Thank you Lord, thank you Lord, mabilis na makakarating na ako sa kabilang, ano, daanan.
Ay, madilim dito guys.
So, yun, nakikita ko na yung, may nakikita na akong ibang sasakyan dyan guys na natatanaw-tanaw ko na.
Gabi pa naman, wala pang ilaw. Nakakatakot. Para tayo ng balahibo.
Pero sabi ko, ay naku, hindi na ako uulit na dumaan dito. Sobrang takot, sobrang dilim. Sabi ko ganyan, kikilabutan ka talaga.
Halika dito sa daan.
Taasan yung balahibo ko dyan guys. Sabi ko, naku po, ayoko na. So, yan guys. Sana, ano, share ko lang yung na-experience ko guys. Yan. So, salamat sa panonood nyo guys sa videos ko. So, pa-subscribe na lang, pa-support po ako sa channel ko. Maraming maraming salamat guys sa inyo. Ito po ang aking experience sa madilim kong dinaanan. Thank you guys. Ay, thank you guys. Maraming maraming salamat po.
Hello guys. Ayan, dito na tayo.
Sobrang takot ko dyan guys. Oh.
Lalabas na ako doon.
Kabang-kaba ako dyan. Kinabahan ako talaga.
Lalabas na ako sa madilim na daan. Nakakatakot.
Napakadilim.
Ayoko na dumaan ulit.
Grabe.